Inamin ni Jon Lucas na wala siyang kabalak-balak na maging bida sa isang B L o Boys Love Series. Ayon sa aktor, marami siyang natatanggap na offer na gumawa at magbida sa B L series, ngunit marespeto niya raw itong tinatanggihan. Wala raw kinalaman ang kanyang pagiging Iglesia ni Cristo kaya tinatanggihan niya ang mga offer na magbida sa B L series. May dalawang anak na raw kasi siya at kasal na rin sa kanyang misis, kaya't hindi raw niya naisip kailanman na tumanggap ng mga B L series. Okay naman daw ang itinatakbo ng kanyang karir ngayon kung saan nabigyan siya ng malaking break sa Black Rider na teleserye na pinagbidahan ni Ruru Madrid. Nailabas niya raw kasi ang kanyang pagiging versatile actor dahil hindi lang siya pangbida kundi pangkontrabida din. Malaki raw ang pasasalamat niya kay Ruru dahil malakas ang pakiramdam niya na ito ang dahilan kaya't kinuha siya na maging kontrabida nito sa Black Rider. Nagkakakwentuhan daw kasi sila dati ni Ruru at nagkapangakuan na magsasama sila sa isang proyekto balang araw. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.